Putik ka, nawala ng preno. Paano ito hihinto? So yun nga yung nangyari sa atin kahapon. Ayusin natin tong ano natin. Ah, motor, init. Medyo kumulimlim, buti naman. Sana wag nang umaraw. <laughs> Kasi may lakad kami ngayon, mga alas dose, alis kami. So siguro mga less than thirty minutes natin papalitan yung brake shoe. May bago na ako dito eh. In-order ko sa Shopee. Yan. Problema lang dito, masyadong makapal, kaya magbabawas tayo dito. Pero manageable na yan. Bawasan na lang natin mamaya. Ito, mabilis ang gawa lang to, hindi to tutorial guys ha. <coughs> Yan ang araw! Diyos ko po! Woo! Maybe, kailangan ko otso. Here you are, otso. Isang mabilis ang gawa lang to. Dusi. Dusi, trisi. Dusi. Yan. Ah. Yan guys, oh. Oh, bakal na umiis-is, oh. Oh, pudpod. So, yan. Yan dahilan. Okay na yan, guys. Huh, grabe. Nabot tayo ng oh, mga fifteen minutes lang. Wala pang fifteen minutes. Tingnan mo naman. Grabe. Bakal na tong oh, bakal na tong gumagana sa atin. <laughs> Ay, kumaikis sa preno. Nag-decide pala ako guys na gamitin na lang yung luma. Kasi ito sobrang kapal pa. Ang dami ko pang iis-isin. Ilang oras na. Ayun na, nagre-ready na sila sa loob. Paalis na. So, binalik ko na lang yung luma kasi medyo okay pa naman. May manipis pa naman. Makakapit pa yun. Pero pag-uwi na lang mamaya. So, yun. Yun yung nangyari. Ito.
Putik ka na, wala ng preno. Paano to hinto? Paano to hinto? Paano to? Joke lang. May preno tayo. Bale yung preno natin kasi sa unahan, kikis-kisan eh, bakal to bakal na eh. Sobrang nipis. Grabe, sinilip ko. Bakal na tsaka ingay ah. Tsaka yung ano, ramdam mo naman yan eh kung bakal to bakal na. Kasi pag bakal to bakal na yan, umaano yan eh, ah, kikis-kis, mararamdaman mo yung friction. Iba yung kiskis ng bakal sa brake pad eh. Yung pinaka brake shoe niya. Kaya mababasa mo, masasabi mo talaga na bakal to bakal na. So mamaya tignan natin ito sa loob.